Ito yung pinaka kuwan niya. Uh, ano ba tawag dito? Parang modem niya. Dito, dito yung on, source, volume, enter, and then eject. Tapos dito yung display niya. Yan. Bali, teka lang, ikutin natin para mas makita ng maayos. Kasi back, backboard dito or likod dito eh. Iharap ko lang. Yun. Bali, ito yung harap ng uh, subwoofer speaker niya. Alam ko may mga satellite pa yata ito. Ito lang yung dinala eh. Ito lang and then yung ito niya eh. Yan, ito, Bose Acoustimass Module. Guys, ah, welcome to my vlog. Yun, for today's video, eto, mag-flex tayo ng uh, gawa natin ngayon. <laughs> Hindi ko na sana gagawa ng vlog ito eh. Kaso lang, sayang eh. Sayang naman yung pang-content and then, eh, may dokumentaryo natin gawa natin. Kasi, alam ko, isa sa mga uh, mamahalin na unit na uh, gagawin ko ito. Alam niyo kung bakit? Ito. Yun, Bose. Oh, nakailang gawa rin naman ako ng Bose. Kaso lang, eh, ito, iba naman to, subwoofer. <clears throat> Gagawa naman ako ng mga Samsung, uh, Sony. Yung nakaraan ko, yung maliit amp na Bose, eh, kwan din yun, Bose din yun. Tapos nakaraan sana yung J B L na subwoofer, kaso hindi ko nagawa. Module yung sira. Ayun, eto, diretso tayo. Baka sabihin nyo, puro tayo dakdak. Yan o, Bose na uh, subwoofer speaker. Ito likod niya ito. Gawing likod dito. Tapos ito yung pinaka kuwan niya. Uh, ano ba tawag dito? Parang modem niya. Dito, dito yung on, source, volume, enter, and then eject. Tapos dito yung display niya. Yan. Bali, teka lang, ikutin natin para mas makita ng maayos. Kasi back, backboard dito or likod dito eh. Iharap ko lang. Yun. Bali, ito yung harap ng uh, subwoofer speaker niya. Alam ko may mga satellite pa yata ito. Ito lang yung dinala eh. Ito lang and then yung ito niya eh. Yan, ito, Bose Acoustimass Module. Angas ng kwan niya oh. Angas ng sub box niya. Yan. Tapos, ang sabi sa akin ng may-ari nito, uh, galing U S daw ito. Tapos, pag kwinenta daw sa uh, Philippine money, mga nasa forty K. Oh, forty K daw halaga na yata nito pag i-convert sa Philippine money. <laughs> Ayan, iikotin ko lang ulit. Ayun, nakaikot na. Kaya dinala to sa akin dahil ang issue nito, walang power. Nawala ng power. <laughs> Ay, naisip nyo na yung naisip ko, no?
Ah, kaya nawalan, nawalan siya ng power dahil naka one ten ito. Siyempre U S made eh. Pag U S made, one ten yan. Ngayon, siguro sabi ko baka naipitik sa two twenty. Eh, sabi nila, hindi daw niya alam kasi daw iniwan lang. Iniwan sa bahay tapos mga ilang kwan binalikan. Baka napakialaman daw ng bata or basta bigla na lang daw nawala ng power. Ngayon, ito na oh, gutay-gutay na oh. <laughs> Gutay-gutay na siya. Ito yung kwan pala niya oh. Ito yung step, step down niya. Transformer. Yan, five hundred watts. Ganda rin oh. Kaso hindi na to original. Meiji. Ewan ko lang baka mukhang original eh. Ngayon kaya ito binaklas ko na oh. Hindi ko na pinakita yung uh, pagre-repair. Alam niyo naman ako, hindi naman ako nag-repair ng, ah, hindi ako nagbibideo ng tutorial repair eh. Wala ako, pasadaan diretso na. Kaya ako ito minaklas kasi na ako na ko, na-amaze ako. Gusto ko makita yung loob ng bush. <laughs> Bush na subwoofer nito. Kung ano talaga yung laman niyang unit na ito, di ba? Eh, siyempre kahit na na-repair na natin, eh meron tayong bagay-bagay na gustong silipin eh. Para may idea tayo na, na kung ano yung laman ng tinatawag nilang bush. Ayan, ito yung amplifier niya. Ito yung, dito na yung amplifier, power supply nandito. Ito, bali receiver na lang ito. Or parang modem na lang yung dating niya. Yan, ito yung uh, A C niya. Pagbukas ko kanina, bungad agad ito. Putok ito. Itong fuse niya. Hindi ko na alam kung saan yung original niya. Pinalitan ko na ito eh. Hininang ko lang. Yan o. Putok yan. Matik yan pag pumutok. Naisa, naisaksak sa, naisaksak sa two twenty yan. Yan, pumutok. Tapos ito yung transformer niya. E I core siya. Wala nakalagay na data. Pero China made oh. <laughs> Tingnan nyo. Tingnan nyo. Oh. Ah. Di ba? <laughs> Mamaya tingnan natin yung likod niya. Tingnan, eh, kung may nakasulat dito. Pero yeah, ito yung sana hindi tayo makopyright. Pero gawa siya ng kwan, ano? U S tapos Mexico yung gumawa. Ba? Pa-piyaw-piyawan lang natin kasi baka may makopyright tayo. Yan, orig na orig, engineered in the U S. Tapos made in Mexico, Bose Corporation in the Mountain, Framingham, U S A. Yan, no? Kaso nga lang, siyempre, yung materialis na nilagay, transformer niya, Nachi eh. Oh. Yan. Tapos, S M D. Kasi naka, parang class D yung datingan niya. Ito yung amplifier niya, oh, I C type. Oh. Yan, nakatago to dito sa may heatsink. Hindi siya naka-transistorize. I, kuwan siya, uh, I C. Yung tatlo niya, no?
Yan. Tapos, ito na, sabihin ko na yung pinaka naging issue. Hmm. Siyempre, lagi na lang tayo nag, eh, lagi na lang tayo nag, uh, nag, uh, mga video ko, puro na lang mahihirap eh. Eh, siyempre, singitan natin na mas madali lang na mamahaling gawa. Yun, oh. <laughs> Ito lang, oh, fuse lang yung bumigay. Sa awa ng Diyos, eh, hindi tayo pinahirapan. Yan. Bumigay yung fuse, pinalitan ko, okay na agad. Buti walang tinamaan. Buti aktibo yung fuse niya. Bumigay agad. Yung iba naman, sa mga one ten, ah, bukod sa may fuse dito, eh, yung dito, meron pang thermal. May nakatago na fuse dyan. Ah, pag binakbak mo, dyan sa nakatago sa loob. Kaso lang ito, aktibo naman eh. Bumigay agad. Malamang baka wala na yan dyan. So ngayon, nagtaka ko yun kung bakit <laughs> binaklas-baklas ko pa, di ba? Yun nga sabi ko kanina eh. Gusto ko lang makita yung laman nito. Eh, alam, mga alam nyo naman mga technician eh. Gustong masilip lahat ng mga dapat silipin eh. <laughs> Yan, ito yung laman niya. Tapos, ito yung receiver. Ah, ito, hindi natin bubuksan to. Ngayon, ibabalik ko lang. Tapos, papakita ko sa inyo or paparinig ko sa inyo yung tunog niya. Kaso lang, woofer lang ito. Walang satellite speaker. Ito lang dinala eh. Okay, stay tuned lang muna kayo. Balik ko na yung board sa loob. Na-fix ko na rin yung takip niya. Yan, para hindi na umaba yung video natin. Tapos, ito yung kable ng kanya. Parang optical yung dating. Yan, ito yung kable papuntang, ito yung sabi kong modem ba tawag dito? <laughs> Yan, ito yun. Papunta yan dyan. Tapos, ito yung <clears throat> easy cord niya. Ayan na, naka one ten ulit tayo. Siyempre, huwag natin kalimutan. Yan, pwede nga i-convert sa two twenty ito eh. Palitan yung transformer niya. Ngayon, ikutin natin para makita yung harap. So, ayan, ito na yung harap niya. Eh, bunganga nyo. <laughs> Ngayon, ayan. Naka-on na siya. O, ayan oh. Naka, on, naka, mayroon na siyang display oh. Ayan, namatay. Gagawin natin, i-on siya. Ayan. Meron agad load. Hindi ko alam kung bakit may load na agad. Subukan nga natin. Eject. Ah, okay. <laughs> May C D pa pala. D C D pala ito. Kaya pala. <laughs> Ah. Lumang modelo pa siguro to. Wala pang mga Bluetooth Bluetooth eh. Basta yan lang yan. Yan lang lumabas sa tawas niya eh. <laughs> Original yung yung kanya eh, yung bala eh, pirata. Eh kaya umandar na siya oh. Volume ko rito. Ito yung volume niya eh.
Yan, seventy-two. Hindi gaano marinig yan sa headphone. Sa mic ko kasi ugong lang to eh. Masarap pakinggan to sa bahay na kwan, mga kulob. Sayang wala yung kwan niya, satellite speaker. Maganda kumalabog. Maganda to kung maganda yung bahay mo. <laughs> Sa bahay ko hindi pwede to. Liit ng bahay ko tapos pangit eh, makalat eh, hindi pwede to. Ganda sana to kung may kwan na, yung mga di-Bluetooth na, yung mga bagong labas na. Hindi ko alam kung baka pwedeng lagyan yan. So ayan guys, hanggang dito na lang yung walang kwentang vlog ko. <laughs> Sabi ko sa inyo, walang kwenta eh. Eh, yun lang, di ba? Fuse lang yung bumigay. Pero vlog na rin yun. <laughs> Pero pa, yung abangan nyo na lang, yung gagawin ko ulit yung maliit amp ulit na Bose. Yung ibang model naman yon, yung katulad sa ginawa ko nung nakaraan, dinala, dinala ni Paring Mar. Yun pa rin yung may-ari nun. Galing Amerika rin pala yun, kaya naka one ten din. Eh, ibang modelo naman yun, sana magawa ko. Ayun, uh, promotion bago tayo magtapos. Sa mga gusto magpapagawa or magpaparepair ng mga unit nila, along sa Oyo, Quezon City, number forty-one, Don Julio Gregorio Street, sa Oyo Road, sa Oyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag- nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin. YouTube channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre pakihit ang bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.